May mga lalaking hindi naghahangad ng pansin pero sila ang hindi malimutan. At ang epekto nila sa mga babae, hindi mo mapapaliwanag pero ramdam mo. Sa panahon ngayon, maraming lalaki ang sumusunod sa iisang script: magpakita ng galing, magpakita ng yaman, magpakita ng confidence para mapansin. Pero may iisang uri ng lalaki na baliktad ang approach. Tahimik sila, direkta, hindi nagmamakaawa para magustuhan, at kahit ganito sila, sila pa rin ang matinding nakaka-attract. Sila ang mga lalaking Sigma, hindi sila alpha na laging nasa unahan, hindi sila beta na laging sumusunod sa agos. Sila ay independent, disiplinado, at hindi umaayon sa inaasahan ng lipunan. At dahil iba ang paraan nila ng pag-iisip, iba rin ang dating nila sa kababaihan. Maraming babae ang hindi agad maintindihan ang ganitong lalaki pero hindi nila maiwasang maintriga. May lalim, may mystery, may presensyang hindi kailangan idaan sa ingay. At sa video na ito, dadaanan natin ang 12 paraan kung paano umaakto ang isang Sigma pagdating sa pakikitungo sa mga babae, mga ugaling natural sa kanila pero malakas ang epekto. Kung gusto mong maintindihan kung bakit kakaiba ang karisma ng ganitong lalaki, ito ang dapat mong marinig. No. Isa, hindi sila humihingi ng pag-aproba. Ang Sigma ay hindi naghahanap ng validation mula sa kahit sinong babae. Hindi nila inuuna ang "nagustuhan ba niya ako?" Mas mahalaga sa kanila ang pagiging totoo kaysa pagkuha ng pabor. At dahil karamihan ng babae ay sanay sa mga lalaking nagpapakitang gilas para lang mapansin, ang lalaking hindi naghahabol, bumabangga agad sa kanilang curiosity. Chin. Dalawa, nag-iisip sila ng sarili, hindi ayon sa patakaran. Habang maraming lalaki ang sumusunod sa dating linyang dapat ganito ang gawin para magustuhan, ang Sigma ay lumilihis. Hindi nila sinasadya magrebelde pero hindi sila komportable sa scripted na approach. Ginagawa nila ang tama para sa kanila at iyon ang nagiging interesting. Tatlo, kayang-kaya nilang tumanggi. Kung hindi nila gusto, hindi nila pipilitin. Kung hindi tugma ang energy, hindi sila didikit. Hindi ito pagiging suplado, ito ay pagiging malinaw sa sarili. At kapag kayang tumanggi ang isang lalaki, mas nagiging kapani-paniwala ang presensya niya. Apat, hindi sila humihingi ng sorry sa pagiging totoo. Hindi nagtatago ang Sigma. Hindi sila gumagawa ng karakter para lang magustuhan. Kung ano sila, iyon sila. At ang isang lalaking kampante sa sarili, kahit walang arte, lagi itong may dating.
Lima, matindi ang eye contact nila. Ang tingin nila ay hindi pilit, hindi bastos, pero may lalim. Ito yung tingin na parang binabasa ka nila. Hindi para magyabang, kundi dahil present sila sa sandali. At yan ang tingin na ramdam ng babae kahit wala silang sinasabi. 6. Hindi sila madaling magbigay ng papuri. Ang papuri nila ay hindi bola, hindi dahil ayaw nila magpuri, kundi dahil gusto nila ng totoo. Kapag nagpuri ang Sigma, hindi ito tungkol sa hitsura lang. Mas madalas, tungkol sa karakter, ugali, o ginagawa ng babae. At dahil bihira ito, mas tumatatak. 7. Relaxed lagi ang energy nila, hindi sila madaling ma-stress, hindi sila nagpapadala sa drama, at hindi sila nagre-react sa maliliit na bagay. Ang ganitong uri ng kalmadong presensya ay kakaiba sa paningin ng mga babae, lalo na sa panahon ngayon na maraming tao ang magulo at puno ng ingay. 8. Hindi sila alipin ng uso, hindi nila kailangan ng branded para maging confident. Hindi nila kailangan suot ang latest trend para maging relevant. Ang pananamit nila ay simple, practical, at tumutugma sa identity nila. At ang lalaking may sariling style, kahit basic, ay mas may bigat kaysa sa lalaking copy-paste lang sa trend. 9. Marunong silang mag-walk out kapag hindi tama. Kung hindi na healthy ang sitwasyon, kaya nilang umalis. Hindi sila nakakabit sa takot na maiwan. Mas mahalaga ang self-respect kaysa forced connection. At dahil dito, alam ng babae, hindi ko siya pwedeng kontrolin. At itong boundary na ito, mas lalo silang nagiging valuable. 10. Kayang ilabas ng Sigma ang babae sa sariling isip, hindi sila takot magtanong ng malalim. Hindi sila takot magbigay ng bagong perspective. Hindi sila takot mag-challenge, basta may respeto. At dahil dito, napapaisip ang babae sa mga bagay na hindi niya napansin noon, nagkakaroon ng growth, nagkakaroon ng excitement, nagkakaroon ng spark. 11. Hindi sila takot sa mahirap na usapan. Ang Sigma ay hindi tumatakas sa challenging topics, hindi sila takot sa disagreement, at hindi nila kailangan maging safe para magustuhan. Sa halip, kaya nilang makipag-usap ng direkta at may sense. At ang lalaking may sariling paninindigan, lagi itong kaakit-akit. 12. Natural silang misteryoso. Hindi dahil nagpapaka-mysterious sila, kundi dahil hindi nila inilalabas ang buong buhay nila sa unang minuto. Marunong silang magtira para sa sarili at ang espasyong iyon, iyon ang nagiging dahilan kung bakit nais silang kilalanin ng mas malalim.
Panghuling salita, ang Sigma ay hindi gumagawa ng persona para lang magustuhan. Hindi rin sila umaasa sa hype o gimmick. Sila ay gumagalaw sa sariling bilis, sariling prinsipyo, at sariling direksyon. At dahil dito, ang dating nila ay hindi pansamantala. Hindi sila maingay, pero malakas ang presensya. Hindi sila humahabol, pero sila ang hinahabol. Hindi nila binabago ang sarili para sa mundo. Sila ang nagbabago ng paraan ng pagtingin ng mundo sa kanila. Kung gusto mong maunawaan ang tunay na lakas ng isang Sigma, tandaan mo ito. Ang tunay na puwersa ay hindi sumisigaw. Tahimik itong gumagalaw, pero hindi mo malilimutan.